Bumili kami ng dalagang bukid. Yan. Bumili rin kami ng pansit canton para pag wala ng time magluto. And kung namimiss nyo ang sardinas, ayan. So ayan, good morning mga idol. For today's video nga ay uh, papakita ko naman sa inyo dito mga idol dito sa Quebec, Canada, kung ano-ano nga ba ang binili namin sa Filipino store dito kay Ate Ernalyn sa Pinoy Filipino Episserie. Dito yan sa Quebec City mga idol. Ayan, so una, una unahin na natin yung ano, huwag natin patagalin pa. Unahin na natin yung binili natin. So wala nang edit-edit to mga idol. So yung ito yung binili natin na pusit frozen. Yan. So ito yung pusit na maliit. Maliliit lang siya mga idol. Ganito yung itsura niya sa loob. Oh. Masarap to mga lods. Hindi, hindi mo na kailangan masyadong linisin pa. Yan. Though may nabibili naman dito na hindi frozen na pusit, pero bihira lang din kasi per season lang talaga. Unlike dyan sa Pilipinas na pag bumili ka ng ano, ng pusit halos buong taon kasi meron mga, mga fresh na mabibili sa supermarket, sa mga palengke. Dito kasi meron naman, wala kasi masyadong palengke dito, may mga grocery na may nagbebenta din. Parang, anong tawag doon? Parang fish area din siya sa mga supermarket. Pero isa lang yun na nabibilhan namin dito sa Quebec. Pero sa mga supermarket talaga, frozen din talaga mga lodi. Pero tas ito, bumili kami ng dalagang bukid. Yan. Ano bang pwedeng luto dito mga idol maliban sa prito at sa resyado? Yan, masarap din na pares ito pagka nagluto kayo ng munggo. Yan, dalagang bukid. Yan, first time lang namin bumili ng dalagang bukid dito mga idol. And ito naman yung galunggong. Yan, galunggong. Ayan, ito yung tawag nila pero may pangalan pa rin galunggong yan. Ito naman yung French name niya mga lodi, o pabasa na lang. So ito may limang piraso. Ito ang alam ko nasa six dollars ang isang pack nito. Pwede na rin mga idol. Yan, pwedeng pang sinigang, ay paksiw, and pwedeng pang prito. Pwedeng isahog din. Bumili na rin pala ako ng kaong pang ano, panghalo sa ano, sa salad na gagawin natin. And then bumili tayo ng Pinoy Pinoy style spaghetti sauce. Ayan. Masarap mag-spaghetti dito mga idol. Minsan nagluluto kami ng spaghetti at hindi na namin kailangan pang kumain ng kanin. Spaghetti ay okay na. So yan, yan lang yung mga frozen natin. Isunod naman natin tong isang pack pa. So may binili tayong utap. Otap. Yan. Otap. Baka naman, otap. So yan yung mga binili natin. Then bumili din tayo ng ibang mga chips mga idol. So ito mayroon tayong cheese, cheese ring. Merong roller coaster.
At meron tayong puro cheese, you know, Mister Chips mga idol. Ito favorite ko dati, laging ano, alam niyo ba mga idol, lagi kami binibilan ni Papa dati nung mga bata kami ng ganito. Ng Mister Chips, ng roller coaster. Yan, lagi nang, laging binibili ni Papa nung mga maliliit pa kami ni J-Rex, yung kapatid ko dyan sa Pilipinas. And bumili na rin kami ng uh, U F C banana sauce or banana ketchup. Yan, tamis anghang. Matamis na maanghang. And yan, bumili din kami ng sukang pinakurat. Yan, sausawan ng bayan. Sukang pinakurat. Yan yung ila-, last pack natin mga lodi. So ano kaya mga laman pa nito? So bumili din kami ng naka-value pack or naka-save ka na rin mga idol ng Datu Puti Suka and soy sauce. Then bumili pa tayo ng Piattos. May Piattos din tayo. So mga isang buwang stock na naman natin to mga idol. Bumili din kami ng pansit canton para pag wala ng time magluto, ay pansit canton lang ay sapat na. Boom! <laughs> Sabay ganun eh. Then bumili din kami ng pansit canton. Yun na yung chili, uh, ano, ito naman chili mansi. Ito kanina ay ito yung ano, uh, hot chili. Hot and spicy. And kung namimiss nyo ang sardinas, ayan. Healthy din kasi ito mga idol. And masarap din ang sardinas mga idol. Lalo pag wala ka ng time magluto pa. Sardinas ay sapat na ulit. Sabay ganun. So bumili kami ng tatlong sardinas. And dalawa pala yung nabili namin spaghetti sauce kasi mahilig kami sa spaghetti. So yan, may spaghetti sauce pa tayo dito. And bumili na rin kami ng mga mamasitas kare-kare, pangkare-kare, and pangkaldereta. Ayan. Bumili din kami ng crispy fry, breading mix. Yan. So spicy mga idol. So dalawa lang yan. And pwede natin itimpla yan, itimpla na yan sa ano, sa mga lutuin nating fried chicken, and pwede na rin sa pork chop, ganyan. So ito rin may ano, may nabili kaming menudo sauce. So yun lang mga idol, ito lang lahat yung mga pinamili natin kay Ate Ernalyn doon sa Filipino Epicerie, ang nag-iisang Filipino Epicerie dito sa Quebec City, Canada. At meron na rin silang mga branches mga idol sa Lévis at saka sa ibang part ng Quebec. Ayan. So salamat Ate Ernalyn at naabot mo ang mga ano, mga Pinoy, naiabot mo ang mga Pinoy products dito sa Quebec City, Canada. Dahil uh, malayo nga tayo sa mga probinsya or mga city. Marami mga Filipino store tulad ng Montreal, marami na rin dyan. Toronto, Toronto kasi nine hours mula dito mga idol ang biyahe, kaya malayo-layo.
Ang Montreal naman nasa three hours ang drive. So medyo malayo-layo din. Kaya, kaya kailangan talaga may stock ka talaga lagi dito ng Filipino store para hindi natin ma-miss masyado. Dito kay Ate Ernalyn naman, ano lang, isang bus lang, mga twenty minutes ano lang sa bus, ay makakarating ka na kay Ate Ernalyn. So ang Filipino store dito sa Quebec. So ito yung mga pinamili natin mga idol. Oh. So mga chips, frozen, mga sauce, mga egg recado, at meron tayong pansit canton. So yun lang, shinare ko lang naman mga idol para ma-idea ko kayo na dito sa Canada, dito sa Quebec City, Canada, ay hindi lang din laging mga ano dito sa grocery, dito sa Maxi, sa Walmart kami namimili, kundi sa mga Filipino store kahit na medyo malayo pa ay talagang pupuntahan namin para hindi natin ma-miss ang mga pagkaing Pinoy. So yun lang, bye-bye! Thank you for watching. Follow for more mga idol!
Holding your hand on a boardwalk.